Ayan. Ito yung kadugtong kanina sa nakakita nyong waterfalls. O, di ba? Ito yung pababa. O, di ba ang laki niya? Hindi pa ito. Ito-tour ko kayo guys. <laughs> Di ba? Tour guide na ako ngayon sa pagoda. Charot. Ayan. Ito pababa to, pababa to siya guys. Ayan, bababa tayo sa hagdanan. Watch your step nga, di ba? <laughs> Ayan, makikita niyo mga ganyan. Yung ganyang mga views, di ba? Sobrang ano dito, may maraming bulaklak at mas maraming mga puno na mga malalaki. Eh, makikita nyo yung lake na yan. Lake yan, hindi ko nagkakamali. Basta lake. <laughs> Ah, diba? Ang ganda niya. Siguro pag natapos niya na ma-renovate, ang ganda-ganda yan dyan. So, ngayon, hindi mo po na siya magding mapuntahan doon kasi under of renovate, ano ba tawag doon? Basta, under of what? <laughs> Ayan, ang ganda niya guys. Hindi ko alam kung may isda dyan. Kasi bawal pa siya puntahan dyan sa ano. Kasi, gina-renovate pa siya. Under of renovation pa siya. O, diba? Lahat ng makikita nyo dito guys ay puro puno. Wala kang makikitang kung ano-ano. At meron dito tambayan kung pwede mo umupo. At ayan, iniikot-ikot ko muna ang aking camera para makikita natin lahat kung ano makikita ko, diba? Sana hindi po kayo magsasawa guys. Dahil parang hindi pa ako magsasawa dito dahil hindi pa ako tapos nagtutour dito guys. Dahil sa baba pa lang to dahil alam kong may baba pa talaga. Ayan, diba? Pero next video natin, gagawa tayo ng video. Kahit hindi kayo manunood, basta gagawa ako dahil memory na, kumbaga, baga memory ko na lang. Ano bang tawag dun? Yung sa akin na lang ba? <laughs> Nahirapan ako guys.